Paalala po sa mga consumer, maghigpit muna ng sinturon dahil posibleng tumaas pa ang presyo ng itlog sa mga susunod na buwan. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Kasabay ng pagpasok ng La Nina sa bansa, inaasahan na ang magiging epekto nito sa mga produktong agrikultura, partikular sa itlog. Paliwanag ng Philippine Egg Board Association, nararanasan na sa ngayon ang third quarter syndrome o yung panahon ng disease outbreak.
Ang direct effect po nito ay mortality is number one. Pangalawa po is pagbaba po ng production in terms of eggs.
Kaya posibleng tumaas pa ang presyo ng itlog sa mga susunod na buwan kasabay ng pagbabago ng panahon.
Nag-start na yung pagtaas sa last month pa to, no? Baka ito po ay magdire-diretso until the holiday season towards December na.
Paalala ng Agriculture Department sa mga trader at retailer, huwag manamantala sa presyo at sa halip makipag-ugnayan sa kanilang ahensya.
From the Department of Agriculture, titingnan natin na yung, wag naman yung mag-take advantage yung mga traders natin dahil dapat magtulungan tayo. Kung magtataas naman, maapektuhan naman yung mga consumers. So balansehin natin. And the Department of Agriculture very much willing na makipag-dialogue or kung ano mga pwede naming interventions na gagawin dito.
Patuloy rin nakabantay ang DA sa record high na pagtaas sa bentahan ng manok na ngayon ay nasa 250 pesos per kilo na. Ayon sa DA, bunsod ito ng production cost, importation ng feed additives at yung mga tinatamaan ng sakit sa mga poultry farm. Kaugnay nito, tiniyak ng ahensya na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga local producer para matugunan anuman ang kinakailangan tulong sa pamamagitan ng iba't ibang programa ng DA.
Kami continuous ang dialogue namin at tinatanong namin kung ano yung mga gusto nilang programa para may tulong namin, para makarebound sila, para matulungan naman. At nandito ang Department of Agriculture, nandiyan ang ating secretary na handa naman tumulong kahit ano, ng mga pangangailangan ng ating mga nasa poultry and layers industry.
Dagdag pa ng ahensya, maliban sa monitoring, binubusisi rin ang importasyon ng agri-products upang matiyak pa ring abot kaya ang presyo ng mga ito. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.